So, eto na nga guys yung ating converter ng H D M I from A V. So, check natin yung laman ng box. So, ayan. So, ayan yung ano niya guys. Um, sample. So, marami silang converter guys. So, depende yan sa hinahanap nyo or kailangan nyo. So, para sa akin, kailangan ko kasi ng ano, input na R C A or A V. Tapos, yung output niya is, um, H D M I. So, ayan. Kung mapapansin nyo, yung input niya is yung tatlong kulay ng R C A para sa video and left and right audio. Then, dito naman sa kabila is yung H D M I. So, makikita nyo dito sa gilid, meron siyang switch for seventy to ten eighty p. So, tatry natin yan kung paano nag-work to. Then, syempre, para mapagana natin yung converter natin, uh, kailangan natin ng power mula sa U S B. So, eto is, hindi siya micro eh. Um, standard, parang ito yung unang version ng mga charger dati, medyo malaki yung dulo. Pero other side niya is U S B, so kakabit lang natin to sa port ng T V. So, try na natin. So, yan na guys, makita natin na, uh, kinabit na natin yung R C A natin dito, then yung H D M I natin dito. Tapos yung power source natin is kinabit na rin natin dito. So, check natin siya sila sa likod. So, yan guys, kinabit na natin yung H D M I dito sa port. Then, may U S B slot dito sa likod ng T V. So, ito yung dito manggagaling yung magpa-power dun sa converter natin. Then, ito namang R C A is connected siya sa dito sa P S. So, try na natin guys. So, yan guys, um, na-set up na natin dun yung, uh, converter natin R C A to H D M I. So, ngayon, tatry natin kung gagana yung converter natin gamit itong P S two. So, so yan, meron, lumabas siya dito. So, may nababasa siyang signal. So, try natin. No signal. <clears throat> So, open natin siya. Ayan. So, makikita nyo guys, A V pa rin siya. And, hindi siya ganun kalinaw, no guys. Katulad nung sa mga napapanood natin like sa YouTube. Kasi siguro, na-stretch na yung ano natin, ah, resolution.
So, yan. So, kung makikita nyo guys, gumagana yung converter natin. Pero, sobrang uh, blotted or sobrang labo nung mga letters. Pero readable naman. Siguro kung lalayo tayo ng konti, workable naman yung ganitong klaseng setup. So, try nating palitan yung ano niya, yung setup niya from seven twenty to ten eighty. Tingnan natin kung may changes na magagawa. So, try natin. So, ngayon guys, naka ten eighty to. Pero kung isi-switch natin siya sa seven twenty, um, di ko makita yung difference. Pero tingnan lang natin tong set, yung double T sa settings, parang isang buo na siya. Pero kung ite ten eighty natin siya, ganun pa rin. Pero makikita nyo dito guys na ano siya, kung anong mode yung nililipat nyo, yun yung lumalabas. So kung seven twenty p, ayan siya. And kung, syempre, doon na tayo sa pinaka-max resolution na pwede natin gamitin. So, yan, ten eighty p. So, yun lang guys. So, ang masasabi ko lang is, working siya, pero don't expect na sobrang H D nung quality. Mako-convert natin yung appliances natin na walang H D M I sa H D M I T V, pero medyo malabo siya guys. So, um, manage lang natin expectation natin. So, yun lang guys. So, working naman siya. And mura lang yung pagkakabili natin dun sa converter natin. So, lalagay ko na lang sa screen kung magkano. So, yun lang guys. Uh, thanks for watching. I hope may natutunan kayo and see you on the next video guys. Peace man.